Sa mundo ng media, traditional man o digital, madalas ay pinapakita ang mga kababaihan bilang domestic figures at madalas ay nasa-sexualize o kung hindi naman ay na-objectify. Sila ay kontrolado ng mga panuntunan ng lipunan mula sa kanilang pisikal na anyo hanggang sa kanilang pag-uugali. Ang malaking problema, ang paraan kung paano sila ay pinapakita sa media ay nagdudulot ng epekto sa pagtratong natatanggap nila sa totoong buhay. Ang mga ideyang ito na ating nasaksihan ay nagiging realidad ng mga kababaihan. Kaya't mahalaga na bantayan ang kanilang mga representasyon sa media upang maiwasan ang masamang implikasyon sa kanila. Tara na at alamin ang mga hakbang para maging bahagi ng pagbabago sa pagpapakita ng kababaihan sa media. Dito lang sa MIL 101. Ayan, since usapang kababaihan tayo, makakapanayam natin this morning si Ma'am Justin Menese Valmonte, isang propesor mula sa Bulacan State University. Good morning, Ma'am Justin.
Magandang umaga po.
Alright, Ma'am Justin, paano ba karaniwang inilalarawan ang mga kababaihan sa mga platforms ng media? At ano-ano ang mga karaniwang stereotype na patuloy na ipinapakalat tungkol sa kanila?
Ayan, so marami tayong media platforms ano, meron ngang traditional at meron digital media, pero talakayin natin yung sa TV bilang ito ang pinaka most accessible sa lahat ano, dahil hindi naman lahat ay may internet. So sa TV meron tayong mga teleserye, meron tayong mga commercial na napapanood. Kung iugnay natin kung paano inilalarawan ng kababaihan sa palabas sa telebisyon ano, eh, sila itong mahihinhin, ito sila yung mahina, sunod-sunuran. Halimbawa sa isang palabas ang babae ang estudyante, ang ideal na katangian nito dapat masipag siya, mahinhin, masunurin. Kasi kung hindi, magkakaroon ng panghuhusga na hindi siya makakagraduate o hindi siya makakatapos ano. Kapag naman ang babae sa palabas ay isang ulirang ina na ang ideal na katangian nito ay kaya niya dapat pagsabayin ang pag-aalaga ng anak, ng pamilya at paghahanap buhay na tinatawag nating paid and unpaid labor ano. Idinadagdag mo pa diyan kung ang babae ay may asawa, dapat kaya niyang tiisin ang pang-aabuso nito, maaaring verbal, sexual, or physical abuse ano. Nakakalungkot na ito ay sa palabas pa lang nakikita. Pero alam natin na sumasalamin din ito sa karanasan ng marami sa ating kababaihan ano, na kung saan papansinin natin sa commercial, halimbawa ang babae kapag gumagamit siya ng shampoo ano, tinitingnan natin na siya yung lalapitan ng lalaki sa commercial at kung hindi siya gumamit ng shampoo, hindi tuwid yung kanyang buhok, hindi mabango, hindi smooth ano, hindi siya papansinin. Kumbaga, may implikasyon 'to sa ating lipunan na, kailangan pala pasok ako sa beauty standard ng lipunan para pansinin lang ako.
So parang <laughs> ganoon.
Oo, no? In terms of roles din sa usapin ng mga babae sa mga teleserye o kaya sa mga pelikula, minsan ay talaga napapakita yung iba't ibang klase ng pagpapahina sa mga kababaihan, whereas dapat napapakita yung women empowerment. And usually ito ay nagiging rason na nagustuhan ng tao, tumataas yung kita ng iba't ibang mga pelikula, at no objectify sa huli ang mga kababaihan. Pero in line with this, bilang bahagi na rin ito ng sinasabi nating popular na kultura, bakit mahalaga ang tamang paglalarawan ng mga kababaihan sa media at paano ito nakakaapekto sa paraan ng pagtingin sa kanila sa lipunan?
Sa totoo lang, wala naman tayong maitatalaga na tamang paglalarawan sa kababaihan. 'Di ba nga ang gender fluid ano? Gano'n din sa babae, hindi natin ito maikakahon na dapat ganito siya tignan, ganito siya ilarawan, dahil mahirap 'yun. Hindi natin kayang bigyan ng depinisyon ng ideya ng pagiging babae. Ngunit mahalaga na suriin natin na tulad ng kahit sino man ay may kakayanan at karapatan tayo na kamtin or makamit ano, ang lahat ng ating naisin sa buhay, na siya ay malaya sa mundo na ikinukulong lamang siya sa gawaing bahay, pag-aalaga ng anak at pamilya, na kaya rin niyang gawin ang lahat ng bagay na ginagawa ng iba pang kasarian, na huwag natin siyang tuldukan, huwag na natin siyang limitahan. At kung makikita lamang natin ito sa media, no, malaking bagay o malaking ang magiging epekto nito sa ating kababaihan at sa buong lipunan, ano, na magkakaroon ng lakas ng loob na subukan gawin yung mga bagay na hindi pa natin nagagawa dahil sa limitasyong itinatakda nga ng lipunan. So magkakaroon ng motibasyon, ng inspirasyon, na kung ang babae sa media ay kaya niyang gawin ito, kaya rin natin sa realidad ng buhay.
Ayun. Well, on a personal note, Ma'am Justine, ano ba mga posibleng impluwensya ng representasyon ng media sa self-image at kumpiyansa ng mga kababaihan? Ma'am Justine?
Parang naputol po ano,
Okay. Ulitin ko lang, no?
yung linya.
Siyempre, on a personal note, we wanna know kung ano ang posibleng maging impluwensya ng representasyon ng media sa self-image at kumpiyansa ng mga kababaihan.
Siyempre sa aking personal na pananaw, kung mapapakita lamang natin sa kababaihan na higit pa sila kung sino sila ngayon, eh, malaking bagay ito para palakasin ang loob ng bawat isa, na tulungan sila na madiskubre pa ang sarili labas sa pagkakahon ng kanyang lipunan. Wala sigurong maaabusong kababaihan. Wala sigurong nanay na nagi-guilty na hindi sila kumikita, wala sigurong working mom na natatakot na husgahan ng ibang tao na hindi niya naalagaan ang kanyang anak at pamilya 24/7 ano. Wala sigurong babae na malulungkot at mawawalan ng kumpiyansa sa sarili dahil hindi siya pasok sa standard beauty ng lipunan.
Well, ano po ang papel ng audience naman at ng media consumers at ano ang magagawa natin upang mas makapag-ambag sa pagpapalaganap sa positibong representasyon ng mga kababaihan sa media platforms?
Ayan, kanina nabanggit mo na 'to 'no, malaking papel ang audience na, kung ano yung kanyang tinatangkilik, kung halimbawa ang tinatangkilik niya ay pang-aabuso sa kababaihan, pag-o-objectify sa kababaihan, patuloy natin makikita pa rin 'to sa media 'no. Kasi alam naman natin na kung ano ang pumapatok sa manonood ang siyang pinoproduce natin. Kaya isang malaking hamon din para sa mga audience na maging mapanuri, punahin ang mga bagay na hindi dapat napapanood o nakikita sa media.
Alright, Ma'am Justin, huli na lamang po, no? Kasi we wanna compare yung before versus now. So, kamusta po yung representasyon ng kababaihan mula dun sa mga dati natin nakikita sa media versus ngayon?
Actually, noon at ngayon malaki na yung pagbabago niya kasi nagiging mas progresibo na ang mga babae ngayon. Gayon din, mas nagiging aware at malaya ang mga tao, hindi lang ang babae 'no, na may kakayanan at karapatan ng babae na maging malaya. So, kung ikukumpara natin noon at ngayon, may pagbabago naman at patuloy lang natin itong magkaroon lang ng layunin na ipagpatuloy pa ito sa mga susunod pa na panahon.
Alright, napakagandang insights din po yan, syempre, no, na makita natin na talagang there is a change versus before versus now at sana nga po ay magtuloy-tuloy ito. On that note, maraming salamat po, Ma'am Justin, sa pagbabahagi ng mga insight tungkol sa portrayal ng mga kababaihan sa media. See you later, ma'am. Ayan mga ka-RSP, ha, bilang mga media consumer, maging gender sensitive tayo at magkakaroon ng mahalagang bahagi sa pagpapalaganap at monitor ng tamang pagtingin at paglalarawan sa mga kababaihan sa anumang uri ng media. Dito lang po yan sa MIL 101. Thank you so much, Prof. Justin.